Yan. Kay Oel, tinuturo yung malaking baka. Sa'yo po yung kay Oel. Ang laki nga oh.
Ayun, malaki sa kayo.
Magkano naman po itong to?
Ay, laging may 100,000 yan.
May 100,000 daw ito. Ang laki.
Ay, laki oh.
Ganda ng katawan, no? Ito daw po ay mahigit 100,000.
Isa isa, mas malaki pa rin siya. Yan ang malaki.
Ito po mas malaki oh. Ayun, pagkalaki.
Oh, laki.
Ay talagang dambuhala. Dambuhala.
Yan talaga ang lahing Brahman.
Talagang ang katawan na yun.
Lahing Brahman.
Ito daw ay mahigit 100,000.
125.
125,000.
5.
Ang laki oh. Grabe.
Sabi ang laki.
Dambuhala, dambuhala. Natin natin yung mukha. Ayan, pagkalaking baka po. Oh. Ito yung mga katay na kuya, no?
Patay na, patay na.
Katay na to.
Kala na yan, sa kala.
Ayan, ang laki. Sangkala na daw to. Ang laki.
Kalaw.
Oh, grabe. Pagkalaking baka. Sa mga makatingin, baka tayo madali niya. Kaya sa kabila, ito ay mahigit din 100,000 itong isa. Ito daw po ay mahigit 100,000 din ang presyo. Ayan, ang pagkalalaki ng mga baka ngayon. Good morning mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Tayo po ay magtatanong ng mga presyo ng mga kalabaw at baka. Titingnan natin kung kamusta na pambilihan ngayon. At balita ko po ay kukunti ang dumating na mga kalabaw ngayon. Ayan, tingnan niyo po. Ayan, kukunti po ang dumating kaya halos puro baka po ang in-upload natin. Kaya kung bago pa lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At hit niyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload kong video dito sa Lucena Auction Market para po lagi kayong updated. At pa-share na rin po ang ating video para po mapanood din ng iba. Salamat po mga Talongs TV. Ayan, good morning mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Auction Market Lucena. Ayan po, nagdatingan na po yung mga taga Bicol. Kaya sama ng oras kayo dumating?
Sino kami?
Oo. Karating lang din. Yan po sila Kuya Sampo ay dumating ngayon lang daw. Alauna ng madaling araw.
Ayan, ang habol na yung wild na baka. Ayan, kanya-kanya takbuhan ng mga tao.
Nakapabilis naman yung takbo mo. Dahan-dahan lang.
Ito pong wild na bakang to ay galing Masbate. Ayan, galing ng mga taga Bicol. Nakakatakot, nagtakbuhan na lahat ng mga tao dito sa pagbaba ng bakang ito.
Ayan, ang wild na baka.
Ayan, kanya-kanya na sampa doon sa <laughs> mga truck at delikado at baka masuwag. Ayan.
Good morning mga Talongs TV. Yan, medyo lumiwanag na po. Titingnan natin kung ano ang sitwasyon ngayon ng bilihan dito sa Lucena Auction Market. Yan po, kung titingnan niyo po, puro baka din ang dumating. Ayon sa mga tinatanong ko yung mga biyahero ng mga taga Bicol, wala na po halos mabili ng mga kalabaw daw sa Bicol, kaya puro baka po ang dumating. Kuya Chosam, kukunti ba ang kalabaw na sa Bicol?
Parang kukunti ang dating ngayon, ano? Puro baka marami. Oo, kung kailan magandang bilihan, tsaka naman <laughs> kukunti ang dumating na kalabaw. Ayan po. Ito daw po ay nabili ng 215. Itong dalawang malaking to. Ito yung kanina tinignan natin na dalawang bakang malaki. 215. Ayan, pagkalaki. Mga katay na. Dalawahan. Bili. 215. Ayan. Anong estimate yan ng sa ano yan, timbang?
Dapat maka apat na ka, ano, 800 kilo.
Kada isa.
400.
Ah, tag 400.
800 kilo.
Itong dalawa daw ito dapat umabot ng 800 kilo itong dalawa. Tag 400 ang timbang para hindi malugi sa katay. Nagtatanong tayo dito ng mga binibentang baka. Yan po, nagtatawaran na sila ngayon, nagtatawaran na. Dito muna tayo magtatanong ng presyo ng ano. Boss, magkano ba binibenta tong baka mo to?
Ay, may kita 55 po.
35.
Ha?
May kita 55.
55. <laughs> May kita 55 daw. Yan, binibenta po yung mga alagain.
Tutok mo maigi sa mukha ng mga yan. Huwag kayong bibit.
Wow, ay, pati mo natin yan.
Yan ang mahal ng baka ng mga yan.
<laughs> Yan. Po yung mga nilalabas sa yung mga hayupin.
Ayan, boss, baka kayo bibili ng alagayin, patong lang sa 55.
Yan, mga patong sa 55. Yes, good morning.
Patong din lang niya sa 55.
Ito yung patong din sa 55 ah, ang halaga.
Patong lang sa 55, patong.
Para tayo nasa Garcia, patong-patong.
Daig ko.
Kan.
Patong sa 40.
Patong sa 40. Para nakita tayo sa Garcia. Ayan, yan, ito raw pong bakang ito ay naghahalaga ng 80. Ayan. Ito ay katay na. Boss, ang estimate mo ngayon ito sa karne, mga anong timbang yan?
Mga
Ha?
180.
180. Yan po. Good morning, boss. Magkano ito binibenta itong kalabaw na ito?
45.
45. Yan. Nabili na. Eh, ito pala nabili na ano?
Wala, bili na. May marka kakatayin na.
Kakatay na to. Eh, ikaw na may, sa estimate mo naman mga anong timbang nito sa karne na?
270.
170. Ito ay, sa estimate ay 170. Sa estimate lang naman po yun sa katay.
Boss, magkano tong baka mo ito? Magkano? 85. Ito'y katayin na rin ano? Alagaan pa, malaki naman pala. Bata pa naman ayo. Ganda. 85 daw po ang halaga nitong malaking bakang ito. Alahayupin pa, alagain pa, buhayin. Yan o. Papalakihin pa daw, papataasin pa. Paabutin pa na mahigit 100 ang ano no, ang halaga. Laki. Ganda. Ito bakang ano, saan galing?
Quezon.
Ah, Quezon din. Ayan, si boss ang may hawak nito. Papatabayin pa daw ito, palalakihin pa. Salamat. Boss, good morning! Tatanong lang magkano itong kalabaw mo ito?
Dalawahan niya, tatlohan niya.
Tatluhan to, tatluhan niya daw, tatluhan daw. Magkano ang halaga?
Mahigit na 190, kulang-kulang 200.
Yan, mahigit na 190 daw. Kulang-kulang 200 itong ano. Ito yung binibenta pa. Hindi na. Ay, ito yung mga katay na ba to? Kakatay na. Yan. Kulang-kulang 200 daw po ang kuha nitong mga ano sa tatlong kalabaw. Ayan. Mga katay na. Ito daw po ay nabili ni Kuya Migs. Yan. Kukunti po ang dating ng mga hayop ngayon at talagang tagtumal. Pero maganda naman daw ang presyo at tumubo yung mga biyahero. Yung pinapalitan ng lubid, nabili na. Ginaya ka na. Basta nabili na yan?
Di ba?
Hindi pa. Magkano yung ganyan?
Patong sa 40.
Bawat isa na. Ito, dalawa ba ito magkasama o isa lang?
Dalawa.
Ah, ito yung patong sa 40 pareho. Minsan laki naman ano. Ito po yung patong sa 40 ang halaga. Binibenta pa. Nilagyan na lang ng pailo ano. Sabi ano ng tali.
Nalagyan ko lang ng bilo.
Oo. Ayan po. Ito ba yung Brahman? Hindi ano?
Hindi, baka rumlog.
Native lang.
Baka rumlog!
Native. Boss, good morning. Magkano itong kalabaw mong yan?
Ah, are, 47.5 ang isa.
Oo. 47.5 ang isa. Ayan ah. Dalawang kalabaw. Ito yung nabili na ano?
Oo, kabibili ko lang, galing Bicol.
Ayan. Kakatayin ba? Kakatayin.
Hindi, alagaan.
Katayin na. Halagaan. Yan, 47.5 daw po itong dalawang kalabaw na ito. Bawat isa. Yan ang halaga niya. Ito daw po ay patong sa 40 din ang halaga nitong kulay brown. Mga Tagalogin, native ba? Na baka. Good morning, boss. Magkano yung baka mong yan?
50 mil.
Magkano? 50?
Kaya mga pare.
Ito daw ay 50.
Idol, 50 mil lang yan.
Baka eh, may bawas para naman daw po 50.
May tawad pa agad nila.
Yan ba ay ibabiyahe na?
Ba, tatali na dito.
Ah, tatali lang. Yan daw po ay 50 mil. Dumalaga. Ito ba'y nag-anak na, boss?
Hindi pa. Dumalaga. Boss, magkano daw yung bakang yan? 100. Laki din, oh. 100,000. Ang estimate mo niya sa katay, mga 320. Lalaki ng mga... Ito ay bakang ano? Unisan. Lalaki, oh. Ayan po. 320 daw sa estimate natin bang. 100,000 ang hinihingi. Laki. Ayan po, nagtatawaran sila sa halaga ng bakang ito. Kalalaki ng mga baka. Good morning, boss. Magkano ito baka mo ito?
85.
85. Ito'y katayin na.
Galing Pagbilao, patay na.
Ah, galing Pagbilao daw katayin na.
85, 70 ba naman ang 70 naman ang bili dyan?
Anong estimate mong timbang sa kanya?
250 katibay.
250.
Kasama ka.
250 daw ang ano, estimate sa timbang. Kukunti ang kalabaw ngayon dumating ano. Halos ko lang na ako naabot yan. Kukunti po puro baka. Boss, magkano ba nabili yan? 31. Katayin na yan, katayin.
Sino nakabili yan?
31. Ang bili daw ito katayin na.
May pataas dyan. Kahit tapos lakad tayo pabalagbag.
Payat na baka. At mga katalong TV, ito daw po ay 110 ang bili. Nabili na. Katayin. Laki oh. Mga lalaki mga baka dumating ngayon. Ito daw po ay estimate lang. Sa estimate po na katay ay 290. Yan po sa katay. Laki. Lalaki ng mga baka ngayon, mga galing Quezon. Yan mga katalong TV, titingnan natin to. Nagbebenta dito na mga hayupin. Yan, may mga naghahanap ng hayupin, hayupin.
37.5.
Ito daw pong itim nito ay 37.5.
Ay, yan ho may patabain lang. Hindi naman kuan kaysa bumili ng turiding maliit na kuan, oh.
37.5 daw po ito.
Oh, magsabi kayo na kaya nyo, yan may presyo lang. Yun, aba pa na.
Ayan. Boss, magkano itong baka mo to?
Eh, Walang 30.
Magkano? Walang 30. Opo, binibenta at may nagtatanap ng hanap ng hayupin.
26 media.
26 media daw ito. Ayan po, may mamimili ta ng baka. Titingin. Ayan sila kuya.
Oh, maganda na eh, oh. Mabait ito, mabait. Mabait.
Dine, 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 Ronald!
Ayan.
Dine sa mga nalulugi.
Ayan o, inilabas na yung mga alagay. Magkano yan daw?
Dine sa mga nalulugi.
Magkano daw yan?
Ha?
Magkano?
45 at 40.
40 ano? 45.
40.
At 40.
Ha?
Yan, tatawaran.
Aray, Bebet, maganda.
Walang pulaan.
Hinihintay lang tumawad. Boss, magkano yung baka mong yan?
46.
46. Yan.
Good morning, Talong.
Ay, good morning po. Yan, si Kuya.
Good morning.
Yan, kamusta po? <laughs> Kukunti po ang dating ngayon ng mga kalabaw. Yan si Kuya. Yan, si Kuya Erning. Kay Erning. Nagpasyal ngayon dito.
Sa 40 rin isa ay
Pati nanghali po kayo pamamasyal.
Kanina pa ako din eh.
Nakanya pa po kayo?
Tingin-tingin lang naman.
Oo.
Kuhan lang, makakabili.
Yan. Nagtitingin po si Kuya ng mga ano baka sa makikitang maganda-ganda daw.
Boss, makinis.
Yan. Magandang klaseng baka, ano? Yan, ang malalahi. Brahman. Sa tenga po nakikita daw yung mga ganyan.
Gusto mo yung tatlo, ari, babawas sa 40.
Ito po daw ay bawas sa 40. May natingin.
Ayan, ay, bawas sa 40, kaibigan.
Bawas sa 40.
Ari po, ay tigpo 45.
Ito may. Ito, tigpa 45 daw to.
Ayun po, yung 80.
Yung isa yung 80.
Ayun po, yung mga gutom mo nang nasa itaas.
Yan, yung mga gutom. <laughs> Mga gutom na. Kaya kailangan makabenta na.
Oh, shout out mo naman kami sa Albo.
Shout out. Salbok. Yan, Salbok. Mga Tagalbok sa Sariaya.
Ari, dalawa ka rin alok sa inyo, pero malapit.
Ayan, ganda oh.
Isa. Babawas sa 40, ari babawas sa 90. Magsabi ka, pag may tubo si kaibigan, malalamang ko sa inyo.
Ibigay na.
Eh kuya, magsabi ka kuya.
May garit malalahi.
Huwag ka masama tumawad.
Mag-aalaga ka din lang, di sa maganda na.
Ay, kayo po ibibili ng baka. May nagustuhan yata yung baka.
Yan lang, maliit lang.
Ay, ito daw.
Maliit ang kapital.
Si Ka Erning. Ito po ay isa sa subscriber natin. Yan, parang gusto na bilhin.
Tangay.
Ayan daw po. Magkano daw tawad ni Ka Erning, magkano tawad nyo?
23, binigay sa amin.
23.
Oo, ang halaga ay 24.
24. Ay, 1,000 na diferensya.
Lagi na.
Ano kaya na?
Oo, ayos na.
Ayos na. Ayun na po, nabili na ni Ka Erning. Si Ka Erning po ay lagi nanonood sa ating ano. Yan. Nabili na na 23. Kasundo na daw. Ano yung kukuha na ng dokumento? Ayos na po. Mga kinakarga na po yung mga nabiling baka.
Ano ba sa kabila? Seryoso na ito.
Ah! Ito yung dalawang malaki ito.
Ang dami. Sa inyo lahat ito.
Oo, pare!
Oo, dalawa. Ano ito ang dalawa niya?
Bantay ka, bili namin lahat yung malalaki.
Ito po ay magkano ito nakuha nyo?
Ito, 85.
Oo. 85. Laki oh. Grabe ang mga bukol yung sa likod. Ito naman pong isang to. Puro lahat pala nadali yung malalaki ano.
Oo.
Ito po.
Kaya ang isa, migit 50 lang yan.
Ah, may limang pula ito. Puro katay na po ito.
Pwedeng patay, pwedeng hayupin.
Oh, pwede pa naman siya palakin. Ito pong pinakamalaki.
110.
110. Yan, kinakarga na. Butit kakasya sa kargahan ano. 110 daw pambili sa bakang ito pag malaki.
Lalagay mo dyan na, ang pinaka-title bonoy lang ang malakas.
Ayan, siguro nila daw malakas.
Hello, abo.
Ito pa isa.
Yung isa?
Ayan, malaki.
Hello, abo.
Are!
Mamaya, mamaya ito muna.
Sa kalam.
Baka tayo masuwag dyan. Ay, isa.
Yan po ay magkano naman yan? Ganun din. 110 din. Ito po kinakarga ito yung 110 din. Ito na po yung kaniyang tiningnan natin doon na baka kaninang dalawahan na nabili.
Rebutin mo.
Butit mabait ano.
Mabait.
Oo, pare, saglit lang ha.
Ito.
At
Eh, rebutin mo muna. Ito kaya alas din eh.
Yan po, medyo nahihirapan sila karga at sobrang laki ay oh. Taas pa sa tao.
Papaliguan para kuminis sa Maris sa ano. Ito, yung aking pa dito dalawang sa kakaw.
Kaya Bunay, magkano ang ano estimate niya sa katay? Pag sa katay na?
Ito.
Oh?
350.
350. Laki oh.
Ano na eh.
Kalalaki na nabili nilang baka.
Pamura lang kami.
Pare, malaki pa sa tao.
Oo nga ay, taas oh.
Sabi ni Warren nakabili ito si Dilo.
Kinakarga na po at mga ano na. Kakatayin. Pwede naman ito pang palakin.
110 ang isa.
110.
Ito, abot mo na. Kaya papatali lang din eh.
Ito namang isang to, maliit-liit na to. Magkano yan?
Ito ay 60.
60.
Matura 60.
Buntis ba? Buntis ano?
Ha?
Hindi naman.
Buntis at anak na, malapit na.
Mature daw ito. Buntis. Lahat pala ng baka dito malalaki na dali nyo ano. Ito ba sa inyo din?
Oo.
Ito yung magkano naman to?
70.
70. Yan, puro mga malalaking baka. Galing saan yan kuya?
Sariaya Quezon.
Hindi, yung baka.
Sariaya Quezon niya yan.
Sariaya ba yan?
Ren.
Ay, hindi, ito yung mga malalaki.
Lucena, Unisan, Unisan.
Unisan.
Isa.
Galing Unisan. Ito po pala yung Sariaya itong isa to. Tinatawag na Sariaya. Yung po ay galing Unisan.
Hindi, taboy pa, sa pulot, mahaba.
Ito pala kuya, ano iabutin ng ano no, kalahating milyon. Kulang-kulang kalahating milyon ang halaga no. At yung dalawa ay 200 ano na ay. Malaki-laki kapital din. Yan o, yung pagkakarga nila ng mga baka. Wala kayo nabili Kuya Will ngayon ng kalabaw? Ah, nabenta na. Kulang ang kalabaw ngayon ano. Kukunti ang dating yan po. Yung nabili daw nila nabenta na rin. Sobrang kunti na dumating ng kalabaw ay. Nagbawi sila nakaraan linggo at nakaraan linggo marami dumating. Yan po, nabenta na rin yung mga kalabaw dito. Kaya kulang yung mga ano ng kalabaw. Boss, magkano daw ako sa kabayong yan?
23.
23 yan pala. 23. Kaya ito ba kay Ken Oli? Say. Yan, 23 daw itong kabayong to. Hirap pagpaakyat. Ayan, nakakasisipa pa.
Bah, putang ina. He, he.
Yan po, 23 daw ang laki ng kabayong yan.
Ila, ila, ila.
Yan daw. 23 din daw itong sa ganitong kabayong ito.
Yan po ay kakarga na. 23 ang halaga. Nabili na. Katay na ito na mga katay na rin. Yan, ayos na, naikarga na. Yan po, may mga kabayo pang natira dito. Ah, magkano ito malaki kabayong ito?
25.
25. Mumura na kabayo. Ano? Ay, yung isa na yun. <laughs> Yung ba nakakatawan na talagang katay na. Yan daw po ay 25. Ayan mga Talongs TV, ngayon po ay napakatumal ang dating ng kalabaw kaya puro bakang makikita nyo sa ating video. Ito daw pong bakang ito ay 15 ang bili. Yan, katay na. Kakatay na rito ano? Tapos ito ay 20 mahigit ang dalawang ito. Mga katay na ito pala tatlo. 20 mahigit ang bili, mga katay na. At ito naman ay 33. 33.5. Ito po. Partida 33.5 daw ito mga to. Ayan o. Mga puro po katay na yan, kahit maliliit pa yung mga katay na. Ito ay dadalhin sa Tayabas. Yan po, ay ilang piraso lang talaga dumating na mga kalabaw ngayon, kaya medyo matumal. Pero maganda naman ang tinubo daw ng mga biyahero at dahil kukunti nga, edi medyo mataas-taas ang halaga ng ano ngayon, ng kalabaw. Ayan. Tapos yung iba po dito, may yan po natitirang ilang piraso na lang yan din. Yung mga ito naman po idadali na sa Maynila. Sa Bitas, Tondo. Mga katay na rin po lahat yung mga yang nandyan ng mga kalabaw. Ayan mga Talongs TV, ito po yung mga bakang nabili. Ito pong daw malaking to ay ang bili ay 90 na may nakalagay na 00 form Queen Ala Farm. Yan po, Queen Ala Farm yan po. Ito po daw ay 90 ang bili. Itong bakang ito laki. May katay na. Ito naman po isa ay 75 pa ang halaga. Bas ang mga anong timbang kaya nun sa karne na yung malaki? 300. Ito pong 90 daw to ay abutin ng 300 ng timbang sa katay. Ang laki. Mga dilahi na malaking katay na po ito, mga katayin.
Yan po yung mga baka. Kukunti po talaga dumating ngayon. Puro halos baka. Madalang ang kalabaw. Yan po. Halos wala na rin po. Pag gusto niyo po pumunta dito sa Lucena Auction Market, agapan niyo po. At dito po bago lumiwanag, halos wala nang mga mabibiling hayop. Yan po yung mga interesadong bumili ng mga hayupin para naman po kayo makapamili. Pag mga alas 6 po, halos wala na rin, matira na.
Eh, ba't nga sinabi
Payat na mag-inahin. Magkano yung payat na mag-inahin na yan?
36.5.
36.5. Yan o. Mag-ina. Parang payat. Tignan natin itong malaking itong paano ikarga nila to. Tayo na
Magkano po yan yung bakang yan?
Payat. Ito ba yung ano? 90? 90 yata ito. Ito 90.
Wala.
Ah, wala ba?
65.
90. Yun nga ay magkano?
Pinta.
90 nga. Yun yung 90 kanina nga. Ayan. Laki. Yeah. Bilis sumakay eh. Uwing-uwi na eh. Uwing-uwi na yung baka. Bago po matapos ang video natin sa araw na ito, mga Talongs TV, gusto ko lang sagutin yung isa katanungan ni Freddy Rosales. Anong araw po ang auction sa mga baka at kambing? At anong oras po ang best time mamili? Kaya po sasagutin natin yung katanungan niya po. Araw po ng pamimili ng hayop sa Lucena muna po. Lucena Auction Market po ay nag-umpisa po ng alauna na madaling araw hanggang alas 5, alas 6 lang po. Pero pag umabot na po na maliwanag na, ay wala na po tayong maabutan. Meron man kukunti na, kundi na ikarga at nabili ng iba. Kaya the best po pamimili sa Auction Market Lucena ay alauna na madaling araw hanggang alas 6 yan po ng umaga. At dito naman po sa Padre Garcia, Batangas, ang mabilihan po doon ng mga baka at kambing ay tuwing Biyernes po. Pwede po ay pumunta doon ng mga alas 4 hanggang alas 5, alas 7, alas 8. Yan, may mapipili pa po kayo. Pero mas maganda po kung agapan nyo para mapamili kayo ng magagandang hayop. Ayan, isang mabilis na shoutout muna po sa ating mga commentator at subscriber kay RC Perez Scribe, shoutout po sa iyo. At kay Elmer YTV, yan po, isa rin yung vlogger sa Padre Garcia, Batangas. At kay Angels Mix Vlog, siya po ay isa asawa ni Kuya Elmer YTV. Yan po, sila yung mga vlogger din na kasama natin sa Padre Garcia, Batangas. At si Bebslin Bahas. Yan po. At lalong higit po kay Kuya Ireneo Duesa ng Lucena, Quezon. Yan. Maraming maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po nagustuhan niyo ang video natin sa araw ito. At sana po ay huwag niyong skip yung ads. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe. At hit mo na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload kong video sa Lucena Auction Market at sa Padre Garcia, Batangas. Maraming salamat po. God bless po!